Yan, good morning mga kabarkads. Ito na pala yung sinabi sa atin. Shout out sa nag-info sa atin na may demolition na nangyari dito sa gilid na sa likod ng pumping station na dito sa may Laverna Hills, Davao City.
Kaya pala hindi pa rin na may babaha pa rin dyan. Hindi pala ito nagagamit itong pumping station dito kasi nakabara pala yan, no? Hindi pala kuan. Ito maraming mga bahay dito siguro.
Yan. Mga workers. Ayan, tapos na tayo dito sa gilid ng Davao International Airport. Kasi ito, nakuan kasi ito eh. Parang isang malaking tulong din ito na bypass road dito. Kung bumabaha itong Laverna Hills. Yan, paakyat yan, Catitipan. Pababa is Laverna Hills. Diyan talaga yung parang sa Bagakawa eh. Diyan talaga yung may mga malalakas na ulan dito. Is diyan talaga binabaha. Hindi na madaanan yung Laverna Hills. Kaya yung mga sasakyan talaga stranded doon. Ito na yung ginawa nila na solusyon, isang solusyon na dito nadadaan yung mga sasakyan kasi may doon sa Laverna Hills may kanto doon, yung mga sasakyan galing doon sa Damosa, doon pa lumalabas. Yan, ngayon is pwede na dito. Ngayon may nag-info sa atin mga kabarkads na dinimulis daw yung mga subdivision dyan kasi yun daw ang tawag niyan, yung kuan siya, yung parang naka babag eh yung subdivision dyan sa project sa tubig na hindi dumadaloy dahil sa subdivision. Ngayon ang subdivision daw yan dinimulis, siguro binayaran yan sa DPWH yung subdivision dyan para madaanan, makadaan yung tubig, para gawaan siguro ng malaking kanal dyan kasi yung area na dyan is parang walang daanan yung tubig. Kahit nagawa na sila ng genset yan, binubomba doon sa kabila, hindi pa rin makaya yung tubig. Tubig, ilog yan, hindi makaya. Yan, pupuntahan natin mga workers. Yan, shout out sa nag-info sa atin na meron daw demolition na nangyari dyan para sa Laverna Hills na yung tubig is lalabas, may labasan yung tubig dyan. Yan yung titingnan natin kung gaano katotoo ba na may demolition na nangyari dito.
Ako din, kung nakatira ako dyan, no, sa malalakas na ulan, binabaha yung mga bahay dyan eh. Sa bahay, mga bahay pumupunta yung tubig. Kaya kahit babayaran ako ng DPWH, okay na rin yun. Kaysa mag-suffer ako dyan dito banda. Yan, ito yung sa may Laverna. Yan, yung may, kung ano, yung may overpass. Yan, marama, kahit ano-ano na yung ginagawa nila dito eh, banda, kahit binutasan na nila, nagawa na sila ng mga pump dyan, ay genset pa, hindi pa rin makakaya ng tubig ulan dito. Binabaha pa rin dito banda na area. Ito yung binabaha talaga na di madaanan. Yan. Dito, dinimulis na daw dito. Yan, titingnan natin. Yan oh, may ginawa dyan na pumping station. Yan, may dinimulis daw. Saan kaya banda itong dinimulis? Na mga kuan. Tingnan natin dito. Yan, wala tayong nakikita dito. May dinimulis dito banda. Saan kaya yung sinabi sa atin na nag-info na may dinimulis daw dito banda? Yan, wala tayong nakita dito eh. Yan, diretso na tayo. Yung sinabi sa atin, walang kuwan eh.
Baka dito sa harapan. Hindi dito banda. Doon sa kabila. Ah, ito palang sinabi nila na dinimulis. Ito palang dinimulis, mga kaworkads, banda. Yan, dito ni dinimulis, mga kaworkads. Yan, may mga bahay para doon, no? Na kinuha dahil sa project na ito. Yan. Yan, no? Dahil sa project na ito. Ito palang dinimulis ng mga kabahayan para doon sa project nila. Yan.
Hindi pala doon sa kabilang subdivision ito kasi ito yung pumping station eh. Wala pa talaga yung pumping station nila diyan. Is wala pa talaga ang labasan. Siguro makukuha pa dito banda oh, na portion. Yan, malaki-laki din itong kuha nila dito. Project pala dito. Yan, ito pala yung kukuha na project kasi yun yung pumping station nila oh. Naka-close pa pala yan. Hindi pa nagagamit yung pumping station nila dyan. Yan. Kaya itong mga bahay dito is na-demolish. Yan. Kasi papunta yan dito, may kanal yan dyan oh. Yan, dito ibubumba ito. Itong tubig dyan, dito ibubumba. Yan. Laki-laki pa pala itong trabaho nila dito. Akala ko natapos na itong project dito is wala pa pala natapos ito. Yan. Baboy. Yan oh. Yung pumping station nila dyan, hindi pa pala tapos ito. Yan. Kaya pala, yan, ito lang yung kuha natin dito mga kabarkads, yung inimpo sa atin na demolition na nangyari dito. Yan. Dito sa Laverna Hills. Yan, parang maraming mga bahay dito na area na na-demolish. Yan. Ito siguro ang gagawin na kuan. Dito ibubumba itong tubig doon. Na kuan. Tapos may outlet yata dyan, no? Doon may mga bahay doon, wala na. Na-demolish ah. Ewan ko kung masali pa ba ito. Itong dito. Yan.
Yan, good morning mga kabarkads. Ito na pala yung sinabi sa atin. Shout out sa nag-info sa atin na may demolition na nangyari dito sa gilid na sa likod ng pumping station ng dito sa may Laverna Hills, Davao City. Kaya pala hindi pa rin na may babaha pa rin diyan. Hindi pala ito nagagamit itong pumping station dito kasi nakabara pala diyan, no? Hindi pala kuan. Ito maraming mga bahay dito siguro na demolish na. Ito, tatanggalin pa siguro ito. Kung ano ba itong kuan dito. Yan, salamat sa nag-comment sa atin dito na may demolition. Atin lang i-update ito. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.